Grabe dito, tol. Napakadilim.
Ang dilim, no?
Dito pa sa probinsya.
Nakakatakot dito. Ay, ano yan? Ay, sino yan? Ano? Ano?
Mga sino kayo? Bago lang kayo dito, ano?
Opo.
Bago lang
po kami rito.
Paano nyo po nalaman?
Mag-iingat kayo kung saan man kayo pupunta. Hindi nyo alam at hindi nyo kilala ang lugar na to. Maraming kababalaghan ang nangyayari at nakikita dito. Kaya paalala ko, mag-iingat kayo.
Bayaan nyo na yun. Nanloloko lang yun.
Grabe yung matanda na yun, no? Kala niyo siguro matatakot tayo.
Teka lang. Napapaisip talaga ako sa sinabi ng matanda.
Oo nga eh. Masyadong malalim yung ibig niyong sabihin.
Oo nga, at ang creepy niya.
Eh kung mag-vlog na lang kaya tayo para malaman natin kung totoo.
Tama.
Oo, tama.
Para malaman natin.
Magandang idea yan.
Tara.
Teka lang, meron ako dito ano,
Mas okay, vlog na natin.
Para makita natin kung totoo nga yung sinabi ng matanda na yun.
camera. Kaya nga eh, nakakagulat eh, di ba?
Kaya nga eh.
Tignan natin syempre. Wait lang, bubuksan ko lang yung camera ko.
Subukan natin ng magkaalaman.
Oo nga. So yun nga, shoutout sa inyo mga kadakdak natin dyan. Dreamer Boys, nandito po sa isang madilim na lugar, grabe.
Hello!
Titingnan namin kung ano yung sinabi ng matanda dito kasi kanina may nakasalubong kaming matanda, di ba tol?
Oo!
Ano masasabi mo tol nung nakasalubong niyo yung matanda natin kanina?
Sabi ko ano eh, tignan natin kung totoo.
Oo, di ba? Kasi parang kakaiba kasi.
Teka,
Teka lang. Parang may dumaan.
may dumaan, nakaputing babae.
May dumaan.
Saan?
Oo. Ang haba-haba ng buhok.
Hindi kaya totoo yung sinabi ng matanda.
Ano ba yun? Umalis na kaya tayo dito.
Tara na, umuwi tayo, tol. Teka lang.
Tara na.
Mabuti pa, para malaman natin yung totoo, i-replay natin yung video.
Tara ba?
Sige, sige.
Subukan nga natin. Tignan natin maigi.
Tara, tara. Doon na lang sa bahay, nakakatakot dito.
Tara, tara. Let's go na. Let's go.
Nakakatakot talaga tol, oh.
Kaya nga.
Grabe talaga.
Oh! Ano nangyari sa inyo? Bakit parang takot na takot kayo?
Kaya magkwento, Mando.
Ba't parang takot na takot kayo?
May nakita po kasi kaming babae sa video habang nagbablog kami.
Ano bang babae nakita niyo?
Hindi po namin maaninagan eh, kasi madilim po eh.
Eh, di ba may kuha tayong video? Bakit hindi mo lang kaya ipakita kay Mami Asun? Para malaman natin kung sino yun.
Patingin nga!
Sige tol, ipakita mo.
Sige. Hello, shoutout sa inyo mga kadakdak. Ayan, Dreamer Boys, nandito po sa madilim na lugar.
Hello po sa inyo.
Hello, hello po.
Yan, grabe, 'di ba? So tol, kasi kanina kasi 'di ba may nadaanan tayong matanda.
Oh.
Yung matandang yon, tinakot ho kami mga kadakdak natin diyan. So tol, ano bang masasabi mo tol sa matanda?
Ang masasabi ko dun sa matanda na yun, siguro tinatakot lang tayo. Siguro, inaano yung katapangan natin.
Oo nga eh. Tapos, ay, ano yun?
Teka lang. Nakita niyo ba yung nakita ko?
Nakita?
Kilala ko tong batang to eh. Alam niyo ba kung anong istorya ng batang to? Ito ay namatay sa masamaan loob. Meron siyang boyfriend. Napakatagal na panahon. Talagang sobra yung pagmamahalan nila pero nagtaka ako. Nung ikakasal na sila, masaya. Masaya sila, naghanda ng kanilang mga prepare ng kanilang mga dapat asikasuhin. Pero nung nasa simbahan na sila, matagal na naghintay yung babae, si Clara. Ang nangyari, andun ang lahat ng bisita, pero hindi man lang dumating at nagpakita yung lalaki. Siyempre napahiya si Clara. Ako nga kinilabutan no, kasi umiyak siya ng umiyak. Saksi kami sa pagmamahalan ng dalawa, pero nakapagtataka, bakit hindi dumating yung lalaki? Hanggang sa nag-uwian, yun na nga, hindi kinaya ni Clara, nagpakamatay siya. Pero hindi ko akalain na magpapakita siya sa ngayon. Nakakapagtaka kasi matagal ng panahon na nanahimik. Pero bakit nagpapakita siya ngayon? At sa ganyang liblib na lugar? Siguro hinahanap pa rin niya yung kanyang mapapangasawa, yung kanyang boyfriend. Kaya halos kinikilabutan ako kasi saksi ako eh sa pagmamahalan nila.
Sana mapatawad na niya yung kanyang boyfriend. Kung ano man ang naging problema, dapat kausapin niya. Kahit man lang yung kaluluwa ni Clara. Para matahimik na yung batang yun. Kasi talagang ang sakit eh. Ang sakit ng ginawa niya. Hindi ko akalain kasi na kaya niyang gawin sa kanyang girlfriend yun. Ayoko nang maalaala pa.
May sasabihin ako sa inyo mga tol.
Ano yun?
Ako yung lalaking kinikwento ni tita.
Ha?
Pero hindi ko sukat akalain na gano'n ang gagawin ni Clara. At ito sasabihin ko na sa inyo kung bakit hindi ako nakasipot sa kasal namin. Kasi natakot ako sa magiging responsibilidad ko sa kanya. At yun na nga, nagtago ako. Di ako nagpakita. Hanggang dumating yung isa kong kaibigan, binalita sa akin na nagbigti daw si Clara. Nung nalaman ko yun, hindi ko alam ang gagawin ko. Kaya nagpakalayo-layo ako. Dahil gusto kong makalimot hanggang sa nakilala ko kayo. At gabi-gabi, lagi ko siya napapanaginipan. Kaya nagdesisyon ako na isama ko kayo. Kaya yun, nung dumaan tayo doon sa lugar na yun, hindi ko akalain na doon siya magpapakita. Kung saan kami lagi nagtatagpo at naghihiwalay pauwi sa aming mga kanya-kanyang bahay. At sana naririnig niya ako ngayon. Sana mapatawad niya ako sa hindi ko pagsipot sa kasal namin.
One, action.
Action. Dandan.
Tapos talong ka.
Hindi.
Wag ka.
May sasabihin ako sa inyo mga tol.
Ano yun?
Sa totoo lang, ako yung lalaking kinikwento ni tita.
Kaya, bili kayo?
Ingat po, kuya. Bibili. Ah, bibili?
Opo.
Bakit? Hindi.
Opo muna.
Pala po.